Hello, hello mga ka-friends! Welcome back ulit sa aking channel. So, ngayon mga ka-friends, no, mayroon akong i-share sa inyo na maikling video. So, walang kwenta itong video na to para sa mga eksperto, sa mga datihan, no, mga ka-friends, no? Dahil ito ay pinaka-popular, napakadali lang, makaiksi lang gamitin kung paano gumawa ng group chat mga ka-friends, no, sa ating
Facebook Messenger.
Napakadali lang yan mga ka-friends, no? Pero kung ikaw ay bago lamang, wala kang idea mga ka-friends, so panoorin mo ang video na to dahil ituturo kasi kung paano gumawa ng group chat mga ka-friends gamit lamang ang ating mga cellphone. Pero panoorin mo mga ka-friends hanggang matapos dahil mayroon akong ituturo sa inyo bonus. So paano gumawa naman mga ka-friends, no? May isishare ako sa inyo kung paano gumawa ng logo naman para sa ating mga group chat, no? Mga ka-friends, no? Hindi lang picture. So napaka simple lang kasi yan. So kung gusto nyo mapaganda, no, mayroon namang style ang inyong group. So ituturo ko sa inyo mga ka-friends ang customize na logo, paano gumawa. So kaya panoorin mo mga ka-friends sa dulo. So ngayon mga ka-friends, no, buksan lang natin ating messenger. Diretso na tayo. So dito mga ka-friends, no, paalala lang, kailangan mayroon na kayong nagawang Facebook at mga na-add na mga friends. Hindi kayo makagawa ng group chat kung wala kayong membro mga ka-friends, no. So kailangan mayroon kayong dalawa pataas na may i-add niyo na grupo sa inyong grupo na membro bago kayo makagawa ng group chat. So ngayon, pag open nyo ng inyong messenger, so yung lapis dyan sa ibabaw, sa bandang kanan, pinakaibabaw. So i-click mo lang yan. And then, i-click mo yung group chat. Ayan mga ka-friends, no? Click natin yung group chat. So dyan mga ka-friends, no? So pipiliin nyo na lang yung mga membro ninyo kung sino yung gusto ninyong makamembro o sa loob ng inyong pamilya kung sino man. So kung napipili mo na, so kunwari sample tayo. Yan, mag-select ka lang dyan mga ka-friends, no? So kailangan dalawa pataas yan. So yung create sa taas mga ka-friends, kung hindi yan maka-highlight, so hindi pa siya qualified, no? Hindi po pa naabot yung kanyang requirement. So kailangan naka-highlight na yan. So dagdag pa tayo. So kung nyo napansin mga ka-friends, no, naging blue na yung create sa ibabaw. So dagdag pa tayo ng isa. So kunwari lang, ayan, apat. Yan. So dito mga ka-friends sa group name, sa optional, so magawa na kayo dyan ng pangalan, kung anong title ng group chat ninyo. So click tap mo lang, then type na tayo. So example lang ito, Pagsulong member 2024. So yan ang mga ka-friends, no? Kung ready na, kung okay na sa'yo, so i-click mo muna yan. So pwede man yung ma-edit, no? Kung nagkamali kayo, pwede namang ma-edit yan. Then kung okay na sa'yo, so click natin ang create.
So yan ang mga kaprins, no? Kung napansin nyo, kung wala pa kayong logo, so lahat ng membro ninyo na sa loob mag-appear yung picture nila ang mag-appear, no? So kung sino ang nauna, yun yung pangalawa. So hanggang dalawa nakikita dyan. So yan mga kaprins, no? Nag-rumble. So ngayon, mayroon na kayong group chat. So back tayo sa pinaka main, ano. So hanapin natin yung ating nagawa. So yan mga kaprins sa pinakaibabaw, no? Pagsulong member 2024. So pangit siya mga kaprins, no? So hindi talaga siya, walang logo, no? Katulad sa iba dyan na tulad yung ginagawa ko dyan, no? Tulad dyan sa Mahinay Mulong Family. So may logo siya, no? Pag i-click mo yan, so ayan mga kaprins, no? Mayroon siyang logo. So hindi picture niya ang lumalabas, kundi logo ng inyong group chat. So ngayon mga kaprins, ito na yung sinasabi ko sa inyo, ituturo ko sa inyo ang bonus, no? Ang paano gumawa ng ganyang logo. So mag-download lang kayo sa inyong Play Store o App Store kung kayo ay naka-iPhone. Kung naka-Android, so sa Play Store kayo mga kaprins. Dahil ako ay naka-Android, open ko lang yung Play Store. Then, dito mga kaprins sa search, no, i-search mo lang yung PixelLab. So yan mga kaprins, yung letter P na yan, yung picture editor. Yan. So naka-install na kung nakita nyo. So open na lang natin, no? Pisyo na install nyo na. So open na lang natin yung PixelLab. Cancel mo lang. So dito mga kaprins, ganyan ang lalabas kung wala pa nagawa, no? Naka-blanco, new text. So dito gawa lang kayo ng, no? Click mo yung plus. So dyan mga kaprins yung inyong, dyan tayo kukuha ng shape, no? Yung shape na yan, no? Shapes. So gagawa tayo ng bilog. So yan. So huwag kayong mag-alala kung naka-square lang yan. Bibilogin natin yan mga kaprins, no? So dito sa ilalim, click mo lang. Yan. Click mo lang yung square. Ayan, yung square na yan, no? Click mo lang. Then, piliin mo yung bilog. So, yun, nakabilog na siya mga kaprins, ano? And then, i-adjust mo na lang yung pinakamalaking dot dyan, sa ilalim, sa bandang kaliwa, bandang kanan. So, yun yung panghatak. So, ingatan mo hatakin itong yung apat na magkatapat, ano? Dahil hindi na ma-perfect yung bilog. So, ingatan nyo na lang. So, madali naman yan ibalik. So, ituro ko rin sa inyo mamaya. Then, pag okay na, i-click mo lang yung check, no? Ayan na. So, kunwari mga kaprins, no? So, ito tanggalin nyo muna to. Pwede nyo i-alisin muna. So, tap mo lang din yung erase, no? Sa ibabaw yung parang recycle bin.
Then, balik nyo. So, kunwari mga kaprens, yung bilog na yan ay magalaw nyo. So, na-deform yung bilog. So, di, mahirap ibalik yan. So, para maibalik yan mga kaprens, no? So, dito sa edit, sa pinakagilid, no, sa baba. So, tap mo lang yan. Yan mga kaprens. So, bumalik na siya, no? Para bumalik siya sa dati, no, automatic. Then, check mo. Click mo yung check. So, nakagawa natin ng bilog. So, ang dapat mong hatakin talaga dito mga kaprens, yung malaking dot lang, no? Diyan sa bandang kanan, sa pinakailalim. Yan lang yung panghatak dyan sa pang zoom in, no? And out, no? Kung gaano kalaki. So, dito mga kaprens, dapat regular lang yung laki, no? Tamang-tama lang yung laki, no? Hindi masyadong malaki. Huwag naman masyadong malaki dahil lalampas naman yan doon sa ating logo. So, kailangan maliit lang para ma-adjust mo siya pa-zoom. So, mayroon pang zoom doon. Pero yung malaki na, wala na, mapuputol na po yung pag ating i-zoom. So, wala na pong dilihensya. So, sakto lang mga kaprens, mga ganyan lang. And then, para masintro yan mga kaprens sa kabilaan, gilid, mayroon din tayong pang automatic dyan, no? So, dito ulit sa may diagonal na yan, no? Kung dito yan makatap mga kaprens, so click mo lang tong diagonal, yan sa gitna. And then, punta kayo sa relative position. Yan. Yung magkasalubong na apat na arrow. Click mo yan. Then, yung sa gitna, up and down, yung dalawang gitna, no? Taas at saka baba. Click mo yan. Yan. Para automatic, no? Yung dalawa na yan. Mag automatic siya sa center. Then, check mo. Click mo yung check. So, sentro na siya. So, kailangan maingat kayo dyan. Then, nga mga kaprens dito sa ang next natin gawin, yung kulay. Kung anong gusto niyo kulay, no, sa inyong bilog. So, kunwari ang kulay natin, no, pinakailalim na kulay or pinaka-lining, gawin natin siyang blue. So, depende na sa inyo. So, click mo yung color, no, sa ilalim. Yung color na yan. Then, i-on mo siya. So, yan mga kaprens, no, mayroon naman kayong pagpipilian dyan na kulay. So, i-click mo lang yung color. Ayan. Then, sa ilalim, hatak mo lang pa ibabaw. Then, andyan na yung mga color na gusto niyo, no? Pagpipilian. Oh, pwede na naman gradient, no? Gradient. So, dito ako sa color lang. Then, kunwari, pipilian natin yung kulay blue. No, depende sa inyo mga kaprens kung anong gusto niyo, no? So, yan lang, no? Sky blue. Then, check. And then, gagawa pa tayo ng isa pang bilog, no? Para parang pinaka-lining niya sa gitna. Parang design. So, pwede naman tayo mag-create ulit ng plus, no? Dito sa plus. Pwede rin. So, pwede naman copy na lang natin siya. So, habang naka-highlight siya ng ganyan, so, i-copy na lang siya natin. I-copy na lang natin, no? So, sa ilalim, no? Pinakagilid, Click mo lang yung copy. Yan. So, dalawa na siya. No, pareho ang bilog niya. So, i-adjust natin siya ng konti, no, para papasok sa gitna pang maging lining. So, bago na natin gagawin, palitan muna natin siya ng kulay. So, hanapin natin yung color. Ayan. Then, hatak. So, pili tayo dito ng magkaiba naman. So, gamitin natin yung dilaw kunwari. And then, adjust natin, no? Zoom out natin konti para papasok sa gitna. Yan, parang lining lang yan mga kapatid, ang pinaka-lining. So, pwede natin gawing tatlong lining. So, para pareho sila ng, then check natin, no, bago mag-proceed. So, para mag-perfect uli, nasa center. So, click natin uli yung relative position. Gitna, dalawa doon. Center na sila, no? Perfect na yan. So, para mawala yung highlight, so click lang kayo dito sa labas, no? Sa labas ng kanyang pinaka-background. Yan, para makaproceed kayo kung anong kasunod na inyong gagawin. So, yan mga kaprince, no? Kung okay na yan sa inyo, so gagawa kayo uli ng isa pang bilog, no? Para lagyan natin ng logo ng iyong mga picture, kung ano yung picture na gusto mong i-add dyan na logo, kung sa inyong family or ano pang gusto nyong ilagay na logo, pwede naman, no, picture. So, gawa tayo ulit ng bilog, tap tayo. So, copy ulit tayo. So, dito sa pagkakataong ito, sa kulay naman tayo, color. Then, pipili naman tayo ng ibang kulay, no? So, gagawin naman natin siyang, kunwari, violet. Then, zoom in natin. So, ilagay natin siya sa pinakagitna. Then, check. Sa relative tayo para masentro. Up and down. Sundan nyo lang mga kapis, ulit-ulit lang to, no? Then, dahil dito sa gilid na pabilog na yan, no, gawa natin siya ng pangalan para magkaroon ng style. Yan mga kaprince. So, yung bilog na yan, napa-guide lang yan sa ilagay nating picture. So, kunwari, ilagay natin ng picture o logo, pwede ka mag-download ng mga logo, no, sa ibang mga browser, no. So, maging i-add nyo lang siya dito as picture, no. So, pwede kayo maglagay kung anong mga picture na gusto niyo, no, na mga logo sa ibang mga browser, pwede naman. So, kunwari lang, ilagay lang natin dito ang picture, no. So, mag-tap ka lang, no, kailangan hindi siya naka-highlight para makikita yung picture. So, dito nakalagay import, no. Yung import na yan, click mo yan. Then, mag-direct na siya doon sa inyong browser, no. Sa yung internal memory, kung may internal kayo o memory card. So, hanap lang tayo dito ng picture, no, na kunwari gagamitin natin.
So yan mga kaprens ang napili ko, no. So bago mo yan i-proceed, so kailangan bilogin mo rin siya kasi bilog yung ating format, no. So kailangan bilog. So i-click mo yung bilog, no, dito sa ilalim, no. Click mo bilog. So hindi siya perfect, ano mga kaprens. So okay lang yan. So i-eksakto mo lang siya sa mukha ninyo na hindi maputol kung gaano kalaki, ano. Na kailangan masakop lahat kung sino ang gusto niyo isama. Kailangan hindi siya maputol, no. Ayan. Okay lang yung may konting tapyas. Ayan. So yan. Okay lang yung hindi masyadong bilog. Mabilog din yan natin mamaya. Then pagkatapos click mo yung check na silalim. And then nandyan na. So dito mo siya ngayon i-adjust para makumpleto ang ma-perfect yung bilog niya. Ayan. So yan ang inyong guide, no? Ginawa natin violet kanina. Yan ang guide para ma-perfect yung bilog niya. Hindi yan katulad sa shape kanina na mayroon siyang automatic, no? Ito eh. Wala. Tulad nito nagalaw ko. Kung nangyari yan, so balik kayo dito sa habang naka-highlight siya sa edit, no? Then okay. And then nagalaw siya, balik kayo sa relative position para pabalik siya sa sentro. Then labas muna natin yung size niya kung tama na yan. Then relative position. Ayan. Then ibalik natin yung picture. Kailangan pareho ang laki. Ayan. So yung mga dot-dot na yan, dyan mo na lang siya iswak, ano. Ayan. Kailangan swak. Yung apat na dot ay nahatak na naman. Balik tayo uli. So mahirap talaga to no, natatap yung isa, yung background. So tiyaga-tiyaga lang. Ayan, natap na naman. So yan, okay na. Kung okay na yung mga kaprensa, kung perfect yun na, sample lang naman to. Yan, so mayroon na tayong logo, no, sa gitna. Then yung lining sa gilid, so pwede kayo i-type yan ang title ng inyong grupo. So pwede yan mga kapresa. So dito sa title, siyempre letter, so i-click mo yung letter A, no, hindi niya dyan sa diagonal. So itap mo yung letter A sa ilalim. So yan yung text, no, dyan tayo gagawa. Click mo yung text, yung plus. So yan na sa ibabaw. So dito, i-double tap mo lang yung new text. Double tap nyo sa inyong thumb. So dyan gagawa tayo, no, ng title. Kunwari, Pagsulong. Kasi yun ang title natin sa group chat natin kanina, di ba? Pagsulong Member. Ayun. Then, click mo yung OK. So, yan na mga kaprince, no? So, ngayon, para mahulma natin dyan sa bilog na yan, no? Habang naka-highlight yan, so proceed kayo sa, hanapin natin yung, ayan, yung curve. So, click mo yung curve. Yan. Then, adjust, adjust na lang kayo, minus plus, o, pwede nang hatakin yung dot sa gitna. Yan. So, ipit mo na lang kung
Leta.
hanggang maging swak siya, no?
Yung green.
Yan, adjust, adjust na lang. So, yan, kunwari niya mga kaprince, no? Sample lang naman para mabilis tayo. And then, click mo yung check para makaproceed kayo kung anong gusto nyo. Balik tayo sa letter A. So, nandiyan na yung kulay pala. Yan, sa pinakagilid, no? Gilid banda. Yan, yung color. So, click mo yung color. So, dito, pili na lang tayo ng kulay na gusto natin, ano. So, sample lang naman ito mga kapres para mabilis tayo. Yan. Then, click mo yung check. Then, marami namang design dyan mga kapres kung gusto niyo lagyan ng mga background yan. So, punta lang kayo sa pinakagilid pa. Mayroon kayong makikita mga 3D text dyan. So, pwede pong gagawin yan. 3D, i-on mo lang. Ayan. So, dito sa ilalim, hatak mo lang, no? So, maraming adjust-adjust yan mga kaprince. So, marami kayong pwedeng style magagawa dyan. Yan, hatak-hatak mo lang, no? Anong formang gusto nyo. Yan. Yan. So, nasa inyo na yan. Yan. So, galaw-galawin mo lang kung anong maging kalabasan niya, no? Yan. So, maraming, maraming position, mga kaprince, no? Then, kung okay na, click mo yung check. And then, dito sa shadow, ginagamit ko rin yan. Click mo din on. No, kung ano yung shadow niya. So, pwede siyang palitan, no? So, lumalabas dito sa ilalim. So, natatabunan yung picture. So, hindi siya allowed sa akin. No, yung picture natatabunan. Yan, no. Natatabunan. So, i-X mo na lang, no. Tanggalin natin. So, ito pa, pwede naman ito siyang gamitin. Yung inner shadow, maganda to. Yan, i-on mo lang. And then, gawa natin siya ng background na orange. Then, hatak-hatak tayo para lumaki. Yan.
Then okay. So yung font natin, palitan natin yung font natin mga kaprince na medyo sobrang pangit yung font, no? Hindi siya, sobrang liit. So palitan natin yung font natin. So yung font kailangan naka-bold, no? Ayan, bold. Click mo siya. Then bold. Then click OK. So palitan natin yung font natin. Yan, yung medyo malaki. Yan. Click natin yung blogger. Then okay. So yan, lumaki na siya konti. So ngayon atin siyang i-expand, no, mga kaprince, no? Kailangan naka-highlight pa rin siya. Yan, kailangan i-highlight, click mo siya. Then i-expand natin, hanapin natin yung pang-expand, no? Yan, yung spacing, yan. Para i-expand siya. Click mo yung spacing. Yan. Para mag-expand siya pababa. No? Yan. Then okay. Yan. So balik kayo ulit doon sa curve. Sa curve naman kasi nagalaw. Yan. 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 And then check naman, click check. And then dito pa sa dulo, no. Ginagamit ko itong stroke. Yan, yung stroke na yan. Then on. Yan, maganda yan mga kapis ng stroke, no. So click natin yung black. Kunwari black. Ayun. Palitan natin, no. Gawin natin violet. Napangit. So, yan. Piliin niyo lang mga kapis, no, kung saan siya, saan kahiyang, kung ano yung maganda sa inyong paningin. So, palit-palitan nyo na lang, no? Yan, medyo okay na yan sa akin. Then, check. So, yan. Isintro natin. So, yan. Sample lang naman yan mga kapins, no? Medyo okay na yan. And then dito sa ilalim naman, gagawa tayo ng, dagdag na tayo ng text, ano? So, mag-click ka lang sa labas para makaproceed. Kailangan walang naka-highlight dyan. So, sa ilalim ulit yung text. So, kailangan walang naka-highlight dyan, no, para makaproceed tayo. Nahatak, nagalaw, nagalaw. Ayan. Kailangan walang naka-highlight, click ka lang sa labas. So, sa ilalim na yung text, click tayo ulit, magdagdag tayo ng text. Ayan. Double tap ulit sa new text. Then, burahin natin yan. So, ilagay natin yung 2024. So, yun nakalagay yun sa ating group chat.
Yan. Then, hatak. So, yan mga friends, para mag-extend uli. So, hanapin natin yung spacing, ano? So, click natin yung spacing. Yan. Para magkaroon siya ng agwat. Ayan, sagad na. Then, click check. Then, doon tayo sa curve naman. Curve. Yan, hatak-hatak lang. Then, iswak natin siya. Then, check. Then, proceed tayo sa font, ano. Kailangan i-bold natin sa bold. Naka-bold. Check. Then, yung font style. Yan. Kailangan malaki. Hanap tayo ng malaki. Kunwari yan. Then, okay. So, yan, malaki na. Then, yung kulay. So, hanap tayo ng kulay. Color. So, piliin natin yung black. Then, check. So, proceed tayo sa background naman niya. So, stroke. So, gawin natin white. Oh, pangit tingnan sa white. Stroke. And then, 3D. 3D text. So, yan. So, sample lang naman yan, mga kapatid, no? Yan lang munang ituturo ko yan sa inyo. So, mayroon akong full video dyan kung paano gumawa talaga ng iba't ibang logo. May mga design, mga style, mga kapatid. Medyo matagal lang tayo. Medyo madugo yan, mga kapatid, no? Medyo matagal. So, panoorin nyo na lang yung buong video na to. Ito, mga kapatid, sa basic lang yung tinuturo ko sa inyo. Napakasimple para madali lang, no? Na madali ang logo lang. So, ngayon mga kapatid, para mailagay lang natin yan doon. So, i-click mo na lang yung save, no? Para ma-save na natin. So, may mga design pa naman dyan talaga dapat. Para may mga iba pa tayo na mga background dyan, mga sticker, pwede maraming tayo magawa dyan. So, panoorin nyo na lang yung video ko dyan mga kapatid, no? Ilagay ko na lang yung link sa ilalim. Yung link na video na yon mga kapatid, no? Para inyo mapanood. So, click natin yung save. Yan. Save as image tayo mga kapatid, no? Click mo yung save as image. Yan. And then, save to gallery. Yan.
So, ando na yan mga kapres, no? So, ando na tayo. Ando na yan, nasave na. So, balik na tayo sa ating messenger, no? Buksan na natin yung messenger natin. So, hanapin natin yung pagsulong member 2024. So, yan na siya. So, i-click mo na lang yan. Buksan natin. Then, i-tap mo yung picture, no? Sa ibabaw. And then, click mo yung tatlong dot sa pinaka-gilid, no? Sa kanan. Then, change group photo. Yan. So, kung nagkamali kayo ng pangalan, change name naman. So, nandyan mga kapres, no? So, click natin yung change group photo. Then, choose photo, no? So, yan naman ginagawa natin mga kapres sa ibabaw. So, i-click mo na lang yan. So, yan na. So, dito mga kapres, click mo yung arrow right. Yan, click mo yun. So, dyan nyo na ngayon i-size, no? Resize mga kapres, no? So, dalawang thumb nyo, batak-batakin nyo lang, no? Yan. Para mag-swak yung image. Yan. Ito, ano nyo mga kapres, no? Kailangan may lalabas dyan na yan. Lalabas yung mga guhit-guhit dyan. Kailangan swak. Hindi siya maputol. So yan, pwede na yan mga kapres, no? Kung okay na yan, swak na sa inyo. So click mo lang yung save. So yan na mga kapres, no? So yun na yung pumalit sa ating group chat logo o picture. So nakagawa na tayo mga kapres ng iba nating group chat. So meron ng logo. So kakaiba yan mga kapres, no? Kung nandun yan sa back tayo sa pinaka main, so iba ang dating ng mga kapres, no? Maganda siya tingnan, no? So nakikita siya. So yan na siya pinakaibabaw. So yan ang mga kapres, no? Nakagawa na tayo ng simpleng logo para sa ating group chat. So ganun lang kasimple mga kapres. Sana may natutunan kayo sa ating maikling video na humahaba mga kapres dahil meron tayong bonus. So pa-subscribe na lang mga kapres at pa-check na rin ang notification bell para updated ka sa sunod ko mga upload mga kapres. Kahit saan, kahit kailan, sino ka man, ano ka man, walang kasama sa mundo, nag-isa, walang kaibigan, huwag kang mag-alala dahil Prince tayo.